Huli namin mga kababayan.
Anong uri yan? Pare, alimasog.
Aga ba?
Malaki.
Malaki!
Yan.
Paano yan ako ah?
Babot. Ang buya. Ho, ho, baw.
Dahil ini?
Iyan.
Lain ini.
Buhi na.
Uy, nalaga sa ko. Ito.
Ay.
Lain ini.
Bugsay yan, sa'yo bugsay. Bakay, taba mo. Buli, maurag ka yun eh.
Parang kasi manila na ayo.
Para dagat ka.
Imuli lang, ta Naruto eh.
O yan na.
Ay.
Tama na. Oh, labas na oh, oh.
Abot yan oh.
Ayan. Ay, blaga na.
Hindi na ay. Kudat!
Badaw, kati na sa bubo mo.
Kudat mga kaibigan!
Pahit pandawa na.
Ay, alin ano?
Hop!
Wala tayo.
Hop!
Kaibigan, wala.
Hop! Oh! Wara, laog. Malinigon pa. Bagong washing.
Bukas mga kaibigan. Hindi tayo
Ay, badaw.
Kanya.
Tatalion mo yan.
Kumada.
Morning mga kabayan. Nandito tayo sa Sorsogon Bay. Sumama tayo pagpandaw ng bubo trap. Kasama natin si Bayaw Dante. Nagbabatak. Tapos, kaibigan niya mula Japan.
bangir.
Si Ipot ha? <laughs> Half Filipino, half Japanese.
Yan.
Uy, pasayan. Ayan, sumama tayo pagpandaw mga bayan. Tingnan natin kung anong magiging huli. Kasama itong taga Japan.
Kayo.
Balikbayan, balikbayan. Ayan. Unang bubo trap, mayroong lamang pasayan. Sugpo. Anong tawag niyan sa Japan? Pare.
Lingaw na ako.
<laughs> Ang latag nila dito sa laot, mga bayan, dito sa laot. Dati tayo doon lang sa gilid, dito sa laot na. Ay, ubos na daw sa gilid. <laughs> Ubos-ubos na.
Ano tayo?
Oh!
Limango.
Bungkang ang huli.
Sala, iba ba?
Lipat na.
Oh.
Iba, lain.
Kuha yan oh, kuha yan na, kumurkum. Iba mong batan higot. Paano higot ka yan? Iba man na.
Karandaan.
Bang awa pampaawatan yan na higot mo. Huli.
Bungkal.
Bungkang pala, bungkang. Jellyfish. Ano higot puti? Awaton ha.
Puti ni.
Iba man ha.
Japan hayop ko.
Parang di ka naman taga Japan pare. Sanay ka humawak ng crabs. <laughs>
Eh, los na.
Oh, ay magbibikol. Bubuking kita. Ay, buhi na yan, buhi na dyan oh. Bungkang. Kwento, saday. Jesus, puro bungkang. Una, pina mo sa tahungan ini.
Ay.
Batak-batak muna. Kaya ba man sarado mo ha? Kung mapuwersang alimusan, tanggal. Hop, tuyom. Abangan natin kung ano magiging huli. Oh, oh! What is that? Butete.
Wow.
Oh, butete.
Kanak.
Alimasag. Ay, pusita. <laughs> Pusit magito.
Pusit na baga to.
Yan. Buhi yan ang butete. Buriring.
Kita.
Patapos na.
Sa ano ang siguran.
Ang sarap mo. Oh.
Istingan nila na.
Patapos na mga bayan ang isang latag.
Kaya na yung
Ayun na yung buya oh, sa unahan. Oh, tignan natin mamaya mga bayan kung ilan yung nahuli ng unang latag. So, bali dalawang latag, yung latag ni Bayaw.
Mga kaibigan.
Kung pang ulam lang, sold na. Kailangan may pambenta din, pambigas-bigas. Ah, yan ang buya po. Wala lamang alimusan. Oh, managtuto, managtuto to. Hello, aya, surprise. Bato. <laughs> Ay.
Tapos na, tapos na. Lalatag ulit ito, tapos babatakan yung pangalawang latag. Start the engine. Yan, lalatag lang mga bayan yung ano. Yung unang latag, ilalatag na, tapos babatakan yung pangalawang latag. Let's go. Hanap ng spot na paglalatagan. Alright. Alright, latag na! Andar mga bayan, nakaminor lang. Putang ina, may buya sa puro. Oh, paliko. Ganyan lang paglatag mga bayan ng bubo trap. Kailangan maganda yung kamada. Para paglatag, magandang pag ano, pagdampot, yan o. Patay na ba nila? Hop, bato, buya. Lubo. Okay, papunta na tayo sa pangalawang destinasyon. Ang huli. Ang huli. Abuti man yan, eh, pakita mo. Oh.
Na may ano, naipit?
Putan mo.
Mga katinay.
Oh.
Yung huli namin mga kababayan.
Anong uri yan, pare?
Aga ka!
Alimasog. Malaki.
Malaki! Laki, laki.
Kaya ano, palad, palad.
Wala.
Malaki, mga bayan, oh. Oh.
May hawak ng ano.
Sugpo. Lalaki talaga mga bayan, oh.
Oh. Live na live. Dito na tayo mga bayan sa pangalawang latag. Maadhalon. Mahina ang laman. Yan. Kunti pa lang nadagdag doon sa unang huli. Yun, oh. Maraming bulsa, walang laman. Yan, oh. Empty. Wala. Walang laman. Matumal talaga yung hulihan pag ganitong panahon. Maganda lang ang panahon. Hindi maganda ang huli. Pero not bad. May huli pa rin. So lalatag natin to. Then go home. Bukas naman uli yung pandaw. Ano na? Pang-upat ng bubo wala laog. O yun, meron na bang alimasag. Mag-agom mo. Bilin mo lang na bayi, bilin mo lang yan. Lalaog mo na yung karwasang gyapon. Yung diskarte ko sa una eh.
Hindi nila.
Oo. Obserbaran mo sa aga, tab may laog gyapon yan. Minsan tulong-tulong karwasan ang laog kayong ginagawa eh. Oo. Patapos na naman ang pangalawang latag. Wala pang baraka. Minsan mga bayan dito sa laot maraming nahuhuling lapu-lapu. So hindi lang ngayon, mahina ngayon. Walang galaw yung lapu-lapu. Right, patapos na. So latag uli.
Latag na uli mga bayan ang pangalawang taytay. Yan, tayo nagtitimon yan. Tayo yung driver. Kailangan magaling ka dito magtimon. Para hindi tamaan ng ilisi. Nandyan lang yung ilisi. Yan. Sorsogon Bay pala tayo. Spot natin Sorsogon Bay. Yan. After nito mga bayan, uwi na tayo. Whoa! Hey! What's up guys?
Bombay. Ay, Bombay.
Ay, dito na kami sa tabi mga bayan. Ito yung lahat ng nahuli oh. Hindi man lang nakalahati sa timba. Tingnan natin kung mag-ilang kilo ba to. Ito lang yung may bibenta dito mga bayan, mga alimasag lang. Ito, isda, itong ano, lobster, mukha lang lobster, amimitik, pang-ulam na yan. Tsaka ito, pasayan, tapos itong mga bungkang, yan, pang-ulam na yan. Tapos may nadaanan si Ipot na tahong. Yan. Kawayang umaanod yan o. Panggisa na.
Oo, mga kaibigan.
Mga 1 kilo. Uwi na kami.
Sila kami huli.
Dito na tayo mga bayan sa Pisara ni Papa Joe. Yeah.
Mahina, mahina, mahina.
Ang hula ay 1 kilo.
Sakit to. Ha?
Ibablog kami boss ta.
Madali?
Baka yun yung kayaman namon.
Ay, sugpo ho.
Nakulong sugpo.
Ang tahong.
Ang tahong nabunggo ang patong, Papa Joe.
Nadala ko sa taong ni Kuwan, boy.
Buboy? Ay, bibuso bang kayo
Di mo sito.
Hindi man ikaw mo kanina.
Talaga magisa kayo. Sabay mo ninyo. Yan.
Ayaw ko yan.
Yo, ilog yan. Manlabon yan.
Aga na yan.
Iyo, tabagwang yan.
Nakagadan iyan.
Amimiti ko, pasayan.
Tabagwang.
Yadi ka naman libre ko ah. Up!
Dos, Dante.
Dos, dos.